Miga Migo, hapit sa gawa tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Marso tres, dos mil twenty-three. Maayong buntag. Kamusta po kayo? Hoping and praying that you are always doing fine. Welcome po sa ating channel, three D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Ngayong araw na to, maglalabas tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M para Marso tres, dos mil twenty-three. Bago yan, kumpara muna natin ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres posibleng resulta noong Marso dos, dos mil twenty-three at sa nilabas na numero kada draw. Okay? Resulta ng draw, Huwebes, Marso dos, dos mil twenty-three. two P M, alas dos, zero five five, five P M, five nine nine, nine P M, two five zero. So araw ngayon ng five at saka zero, ano? Okay. So ikumpara natin. two, uh, sa two P M, zero five five, zero, zero lang nandito. Uh, five P M, okay, five zero, five zero three. Then sa nine P M, okay, um, two five zero, wala. Okay, five lang nandito. Dito sa nine P M, uh, kung ikumpara natin sa five, kulang tayo ng anim sa dalawa. Then ito namang zero five five, ikumpara naman natin to sa ano, five P M, kulang tayo ng dalawa. Then sa nine P M, two five zero. Sumobra tayo ng isa. Sayang. Okay. So, ikumpara muna natin to sa nakaraang kwan, uh, nakaraang three D Lotto Swertres posible resulta nilabas natin, ano? Itong zero five five, nilabas po natin ito noong February fourteen pa po. Ito po, zero five five in exact order po. Kung naka-maintain kayo, congratulations po.
Okay, sunod naman po tayo sa five nine nine. Nilabas po natin to noong January twenty-six pa po, no? Sa nine P M lumabas ng five. five nine nine. Ito pang isa, nine five five. Sa five nine nine, in exact order. Itong ikalawa, in any order. Congratulations po sa nakapag-maintain. Then, sa huli naman, two five zero. Nilabas naman natin to noong um, Pebrero eleven pa, no? two five zero. In exact order pa din. Puro tayo in exact order ngayong araw na to, no? Pero magkaiba-ibang petsa. Okay? Dito naman, um, meron tayong zero at saka two. Okay. zero five. Okay, so, okay, dito na tayo. Ah, yan lang po ang pagkumpara natin ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Marso dos, dos mil twenty-three at sa nilabas na numero kada draw. Okay, so dito na po tayo sa pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Marso tres, dos mil twenty-three. Okay, simula tayo sa two P M, still set B. Okay. So, generate na po tayo. Again, wala tayong sure win. Posibleng resulta lang po ito. Magawin niyo itong guide. Okay, two P M po. We have here four one two. So, itong four one two po ito, um, maaaring lumabas ng two P M, five P M, at saka nine P M. Maintain lang po, ano? Okay? At saka rumble. Okay? So, sunod naman po tayo sa five P M. Okay? Generate. Okay, so wala po tayong V I P, wala po tayong chat. Okay, sa five P M po, six seven eight. So, maaari itong lumabas ng five, nine, at saka two. Rumble at saka maintain lang po, ano? Okay. So, naman po yung nine P M. Okay, nine P M. Generate po tayo.
Okay, so four five eight po, ano? Okay, nine P M. Again po, ang nine P M po nating inilabas, maaaring lumabas ng five, nine, at saka two. Okay? Rumble at saka in any order. <clears throat> Okay, so yan lang po ang paglabas natin ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Marso tres, dos mil twenty-three para two P M, five P M at nine P M. Okay, so recap muna tayo. Okay, so sa two P M po natin, we have here four one two, five P M, six seven eight, nine P M, four five eight. So sa nagtatanong po, ano, nanghihingi ng numero, nandito na po lahat sa, mga, sa content po natin. Okay, so kung nagtatanong, meron ba tayong sure win or target? Wala po. Posibleng resulta lang po. Guide lang po itong binibigay po natin. Okay? So I think may nanalo ng last two siguro, ano. Itong numero natin sa ano, nilabas. If I'm not mistaken lang po, ano. Okay. So, uh, yan lang po ang pagkumpara, ano, pag-recap natin. So, shoutout na tayo. Okay, would like to thank the two thousand one hundred thirty plus subscriber po. The seven, uh, seventy-seven subscriber, ano, likers. Then we have here the seven hundred seventy-six viewers. Thank you for viewing po. Then we have here Marilyn Bacalso. Good morning, sir. Dana po. Thank you po. Feli Lantafi. Maayong hapon, sir. Basin makasulay kami daog para nuy as nuibi. Okay, so ma'am, um, we are only giving possible result, ma'am, no? Um, okay, so yung mga numero po natin, nandyan na po sa content po natin, no? Okay, Do, Dolia Torres, good evening, sir. Sir, wala pa yung kasulay og daog. Um, follow lang po natin yung suggestion and recommendations po natin. Uh, Gretchen Fardo, okay, ito yung um, pina, ano, pinaka ano natin. Um, always po itong sinusuportahan niya po talaga yung content natin. Thank you po talaga, Miss Gretchen Fardo. Um, sayang talaga yung number kung four five six D kontay. Sayang po talaga, no? Okay, kahapon po to, if I'm not mistaken. Okay, kahapon rumisulta. Sayang po talaga. Okay, so dito naman po tayo sa ano po, sa Facebook po natin. Okay, so thank you for the one point five K likers po, then the four point seven followers. Thank you for following po. Okay, yan lang ho.
Ang ating pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Marso tres, dos mil twenty-three. Bago yan, uh, bago yan, uh, inayan ko po kayo mag-share, like, subscribe, follow sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang araw.